Kung nangita ka og lugar nga makatilaw ka sa isa sa pinakalami nga steak sa syudad, ang Big R Steak Shack ang imong dapat bisitahan, kastorya. Mga kastorya, nakita karon sa Big R Steak Shack. Nahibutang ni siya sa Villa Azura, Casisang, Malaybalay City. Atong tilawan ang ilang steak dinhi. Ubanay ko ninyo. Ta, let's go!
Good day! Welcome to Big R Steak Shack!
Ang Big R Steak Shack kay nailhan nga usa ka lami nga steak na kananan atong miaging kaamulan. Ug tungod sa ilang juicy ug flavorful nga steak nga siguradong makapabusog sa tiyan nimo sa kalami.
Sir, sir, kining nagsugod mi ni two thousand twenty-three.
Mm.
So, nasa Cebu pa ko nun. Pag human, tawagan ko nila nga na opportunity lagi ko na dire nga mag-try mi og steak dire sa Kaamulan. Mao to nga akong gi- kuan akong gi ani sila. So, primero wala ko motuo ko. Saan pag-click ana nga payag-payag ra man na. So, ang atong pagkaon mahal. So, maka-afford ka mga tao ana. Dili man kay kasagaran man ro diri mga dayo. So, mangaon gyud sila. So, amo ko try.
Oh, nganong gitawag diay ninyo siya nga Big R, sir?
Duha ming R.
Oo, si Kinsa.
Roland, Rere.
<laughs>
Ang Big, wa ko kibaw kinsa si Big.
Oo. <laughs> Kamo duha.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ang ilang menu kay puno sa mga lamian na pagkaon. Naa sila'y steak nga pwede nimong mapilian sama sa powerhouse, T-bone, ribeye ug uban pa. Ug dili lang kana, naa pod sila'y mga sides sama sa mashed potatoes, fries ug uban pa na perfect kaayo nga partner sa imong steak. Aha pud ka nakakuha sa imong experience ani?
Sir, sir, kuan tong Manila, sir. Bata pa ako, Manila na ako nag-work.
So mga pila gyud ka tuig ang imong experience aning steak?
seventeen, sir.
So magaling ka pala magtagalog.
Ah, gamay lang, sir. <laughs>
<laughs> Pero from Cebu ka, di ba, sir?
Yes, sir. T-bone.
Oo.
This Danish is medium. So, medyo, ayan.
Ah, so medium, sir, no?
Pinky siya gamay. Medium. Tapos, nanag, oh, between, kuan na, naluto na siya kay tungod kay medyo hot ang atong plate, no?
Okay. Ah, sir.
So, kini medium na to. Porterhouse. So, nakita di mo ang pagka-difference sa karne niya.
Oo.
On the side ang yung loin, and then ang bone niya nasa gitna.
Ah.
Okay.
Mga kastorya, kay naluto naman ato nang tilawan.
Juicy ug humok kaayo siya. So mga kastorya, mao ni ang T-bone ug mao pod ni ang porterhouse. Ato ang tilawan ang T-bone. Sakto kay pagkatimpla. Juicy. Ug sakto kay ang timpla sa iyang sauce. Tungod sa twenty twenty-three nga success sa Kaamulan, naka-decide mo nga naa gyud mo ipwesto.
Ah. Mm, sir.
So chance ni nato sir karon na atong mapahibalo sa kadaghanan sa inyong mga suki sa naka-try na sa Big R Steak Shack. Ato silang imbitaran sir.
Okay. Ah, sa tanang suki namo nga nakatilaw na sa Big R, so naa nami, naa nami diri karon sa Villa Azura in front sa Shell.
Unsa oras sir mag-able?
Ah, opening hour namo is ten A M to ten P M. Last call namo is nine o'clock in the evening.
Everyday gid sir no?
Yes, sir.
Bisag holiday.
Yes, sir.
<laughs> Salamat kaayo sir.
<laughs> Salamat ya, sir.
Kung gusto ka maka-experience og ultimate steak dining, diri na mo sa Big R Steak Shack. Perfect para sa family bonding, date nights, ug bisan unsa nga mga special nga occasion. Ug dili gid ninyo malimtan ang kalami sa mga steak. Kung nangita mo og affordable ug lamian nga steak, try na mo dinhi. Naa sad sila pork, chicken, and seafoods. Kung gusto pa mo og daghan pang mga istorya, ayaw kalimot pag-share og like sa atong video ug subscribe na sa atong YouTube channel, Carlitz Stories. Uban ni pagyapon ko ninyo. Bye.